Uy, ganda oh. Grabing Civic yan. May naisip akong pangalan sa mga subscriber natin. Puro kanto ah, parang kanto na talaga oh. Box na talaga oh. Uy, Jimny na naman. Kanina kulay blue, ngayon kulay ano. Maganda rin yung kano ah. Diba? Ang cute-cute lang ng Wigo eh, no? Parang keychain lang eh, no? Magandang hapon sa inyo, MOTO ARCH here. Panibagong araw, panibagong vlog. At ngayon, gamit natin si Pindot. Nandito ulit tayo sa kasagsagan ng biyahe. Pauwi na po tayo galing sa trabaho. At ngayon ay gusto ko lang kayong isama sa aking vlog sa pag-uwi, sa ating biyahe. Pag mga ganitong random lang na vlog, medyo naiinip lang kasi ako. Halimbawa, pauwi tayo, ganyan, babiyahe tayo. Naiinip ako kapag wala tayong ginagawa sa loob ng helmet natin. Either kakanta ako ng mga kung ano-anong kanta kahit wala ako sa tono, or magbablog na lang tayo. Pero syempre, dahil vlogger tayo, <laughs> vlogger, mag-vlog na lang tayo kaysa sa magpaulan tayo eh, makulimlim na eh, kakanta pa tayo sa loob ng helmet. Pero mga ano lang din, mga random lang din na <laughs> kwentuhan. So iniisip ko na random na kwentuhan natin ngayon is about kotse, dream car, or maybe kung ano yung magandang first car na bilhin bilang isang normal na mamamayang Pilipino, ganun. Or kung ano yung mga budget meal. Sa mga hindi pa nakakaalam, wala pa po tayong kotse, hindi pa po tayo mayaman. Nangangarap pa rin po tayo bilang isang <laughs> normal na nga na tao. At maybe soon, ayun o, Civic oh, kulay puti. Pangatlong Civic na yan ah. Napapalingon talaga ako pag Civic eh. Civic, ang ganda ng Civic na yun ah. Nagmumukhang sports car talaga yung Civic eh, no? Puntahan natin oh. Angas ng forma oh, nagmukhang ano talaga, sports car. Ano, low budget sports car no, Civic. Tipid pa sa gas. Ganda oh. Ganda ng forma oh. <laughs> Ganda. Ganda ng spoiler niya sa likod, naka-curve. Ayan, montage natin ng konti. Uy, ganda oh. Grabing Civic yan. Yung mga block niya sa gilid, nilagay na lang din. Ang ano kasi sa Civic, pinagkaiba niya sa mga typical na kotse kagaya ng mga Vios at iba pang kotse, mga Mirage. Pinagkaiba niya sa typical na kotse, mukha siyang sports car dahil medyo flat yung likod niya, pababa. Medyo pa-flat siya, which is may resemblance ng mga sports car. Mukha siyang sasakyan ni Batman na kulay pula eh, no?
Ganda, grabe oh. Linis. Linis ng setup. Wigo naman, cutie cutie. Pero nahati na yung attention ko between Wigo and Mirage. Parang mas gusto ko na yung Mirage. Dati ini-aim ko lang talaga yung Wigo na kulay orange eh. Kikyutan ako eh. Linis tignan. Gustong gusto ko yung kulay. Ngayon, Mirage na pula. Nagugustuhan ko na yung Mirage na pula or gray. Kasi tipid rin sila sa gas at also hindi nagkakalayo yung presyo. So if ever, first car natin bilang mga simpleng tao lang, bilang simpleng tao, <laughs> Mirage or Wigo. Pero para sa iba kasi ng mga parang medyo rich kid, first car agad nila Civic eh. Which is kung sporty ka talaga, medyo may budget ka na, goods yun. Tsaka bira lang yung ano eh, bira lang yung Civic. Ganda kasi ng forma ng Civic eh, no? Tumitingin ako sa marketplace, nasa 600 to 700 pa yung ano niya, average na presyuhan eh. Which is brand new na kung Vios yung kukunin mo or Wigo or Mirage. Ganun. Pero second hand, nasa 700, 600. Ewan ko lang magkano yung brand new na Civic eh. Alam ko nasa 1 million yun eh. 1 million more or less. Yung sa latest version na, yung 2024 na. Pero yung mga lumang Civic, gaya ng mga 1998, 2000, nasa ano eh, may mabibili kang 100K. Ayan o, Civic oh, ganda. Ganda yung hulma niya sa likod eh. Medyo nahilig na ako sa kotse, natututo na ako tumingin-tingin ng mga modelo. <laughs> Dahil <laughs> makasabayan ko eh, sa kalsada. Halimbawa ito, Wigo, ayan oh. Cute eh, keychain. Unang kita mo pa lang, alam ko na. Ito, hindi ko kabisado to. Tapos ayun, Wigo. Diba? Ang cute-cute lang ng Wigo eh, no? Parang keychain lang eh, no? Ang payat-payat, tas ang liit-liit. Hindi siya payat, parang maliit siya eh. Maliit na cute, ganun siya. Pwedeng-pwede mong maisiksik kahit saan eh, no? Parang dalawang tricycle lang yung lapad niya eh. Yung haba. So if ever maliit yung spaces mo, yung parking mo, goods na goods yun. Malay natin, yung mga i-manifest natin dito sa video na ito is magkatotoo yung mga pinapangarap nating kotse na nakikita lang natin dito. Alam mo, after next year, after next month, magkatotoo, di ba? Wala nang masamang mangarap eh. Kasi ako rin, naniniwala talaga na kapag may goal ka, may pangarap ka, at minanifest mo yan, pinagsikapan mo, is maaabot mo yan. At also, napatunayan ko na yan kasi dati minamanifest ko lang na magkaroon ako ng 10K subscriber, 20K subscriber. Di ko nga inaasahan na aabot ako ng ganito eh. Nasa 60 na tayo, 60 plus. Dati pangarap ko lang yan eh. Maybe sa iba, mababa pa yung 60K na yan kumpara sa mga sikat na YouTuber na nasa 1 million, 2 million. Pero para sa akin, ini-enjoy ko lang yung mga goals natin, yung mga milestone natin, yung paunti-unti na pagtaas ng subscriber natin. Di natin mamamalayan, nasa 100K na tayo, nasa 1M na tayo, mga ganun bagay. So kapag may goal ka, may pangarap ka, at tinrabaho mo yan, naniniwala akong maabot natin yan. Katulad na lang, mga kotse na tinitignan natin ngayon, maybe someday, yung mga minamanifest natin na gusto nating makuha, di ba? Mabibigla na lang tayo na kaya pala natin. Tsaka mas masarap pangarapin yung mga bagay na pinaghirapan. Kumbaga kung nakuha mo na lahat, kung madali lang yung buhay sa'yo, kung lumaki ka with a gold spoon, tama ba? <laughs> Kung lumaki ka na may golden spoon yon, parang walang kahirap-hirap sa'yo na kumain ng 3 beses sa isang araw. At nakuha mo yung mga bagay na gusto mo nang walang kahirap-hirap, at hindi mo pinaghirapan, hindi mo mae-enjoy yung process. Mae-enjoy mo yung isang bagay kapag pinaghirapan mo yan. Pag tinrabaho mo, minanifest mo, kaya naging consistent ka at naging masaya ka sa process. Yun naman importante eh. Lagi lang tayo maging masaya sa proseso. Kahit na mahirap yung proseso, importante yung paglalakbay natin, yung journey natin, naging masaya tayo. Kasi mahirap yung inaaraw-araw natin pagiging depressed at saka malungkot, di ba? Naniniwala ako na kapag positibo ka, positibo kang tao, kahit na negatibo yung dumarating sa buhay mo, magiging positive yan. Kumbaga, alam mo nang negatibo yung pangyayari tapos magpapaka-negative ka pa, eh paano mo ma-attract yung positive vibes? Ika nga nila, wala pong naging mayaman na hindi nag-isip ng positibo. Eto oh, Civic oh. Nasa ano pa yan, nasa 2000 siguro or 1990s siguro, mga ganun. Yung Civic kasi, pamporma siya eh. Ang hindi siya nawawala sa uso, mga ganun. Tsaka also, maraming parts yung Civic. Eto oh, pakita ko sa inyo. Ayan oh, Civic yan. Civic, eh. Sulat naman eh. May ano talaga yung Civic eh. Meron siyang unique style, unique shape compared sa mga ibang unit. So pag sinabing Civic, from generation, pinakaunang generation hanggang sa ngayon, alam mong unique siya at saka may style talaga siya. Kada taon nag-i-improve yung Civic eh. Medyo na ano na ako, no? Nakamotor tayo pero kotse yung pinag-uusapan natin, no? Eh, nagmamanifest lang tayo eh. Kasi soon, malay mo mga kotse na may reviewin natin, di ba? Eh, bata pa lang naman tayo, 26 pa lang tayo eh. So marami pa tayong pagdadaanan.
Kumbaga, continuous process lang tayo eh. Enjoy lang tayo ma-experience lahat ng mga bagay gusto nating ma-aim. Eh, nag-enjoy lang naman tayo sa process natin. Kumbaga, itong video na ito pang intrusive thoughts, no? <laughs> Kung ano yung nasa utak ko, nilalabas ko eh. Pinipiga ko eh. Kung ano yung nasa utak ko, nilalabas ko lang sa bunganga ko eh. No? Kasi, ayun nga, nag-isip tayo ng first car natin eh. Umpisa tayo sa pinaka basic. Isasakto lang din natin sa budget natin. Eh kung may budget talaga tayo, Civic talaga eh. Yung 2024 updated eh. Solid naman kasi yung itsura ng mga Civic eh. Talagang pa sports car na eh, no? Low key lang siya na sports car eh. Ayun, kung may mga idea kayo sa kotse, no? Pwede rin kayo mag-share sa comment section. Ito, ano to? Altis. Ba, Altis, parang ano din ah. Goods din ah. May naisip akong pangalan sa mga subscriber natin. Kasi 'di ba sa mga YouTuber, sa mga content creator, may tawag sila sa mga YouTuber nila or even sa mga parang nickname ng mismong YouTuber. Halimbawa si Cong TV, tawag niya sa mga ano niya, Kapower or Kapaa, 'di ba? Si Jao Moto, ayun, kilalang mga big bike reviewer. Tawag niya sa mga subscriber niya, Cutie Pie. So ako, nag-isip ako kung anong magandang pangalan sa inyo, sa mga subscriber natin, sa even kung ano yung tatawag nyo sa akin. So dahil recently may tumatawag sa akin na ganitong pangalan, naisip ko pwede na to. Bilang Kapampangan din naman tayo, nakatira tayo sa Pampanga, at also pwede ko rin naman itawag sa inyo kahit hindi kayo mga Kapampangan, bilang community na lang din natin dito sa channel natin. So recently may nagko-comment sa akin kasi na RS Kabalen. Sunod-sunod siya. So naisip ko, what if yung itawag nyo na lang sa akin at itatawag ko sa inyo is Kabalen. Ewan ko kung meron ng YouTuber or content creator na yun na yung tagline nila or yun na yung tawagan nila. Pero palagay ko yun yung saswak sa atin eh. So yung Kabalen kasi meaning, ibig sabihin kabayan, kabaryo sa Kapampangan. So Kabalen with letter K. Hindi siya letter C para unique tayo. If ever man may gumagamit na ng Kabalen, so tayo may iba tayo. Sa halimbawa, may gusto ko yung itanong sa comment section, sabihin nyo lang, Kabalen, Kabalen, ano po ba yung ganito, ano po ba yung ganyan, mga ganon. So, approach nyo lang ako as Kabalen, mas papansinin ko kayo. Ibig sabihin, pag ginamit nyo yon, nanonood talaga kayo ng vlog natin, di ba? <laughs> Kabalen! Ayoko naman ng Kamoto Arc eh. Masyadong mahaba eh. So, thank you sa nagbigay ng idea sa subscriber natin ngayon. Siya-shoutout ko na lang siya, ilagay ko na lang yung comment niya dito sa video.
Balik tayo sa usapan natin sa mga kotse. Itong Jimny na to, oh, Jimny pala. Ang ganda oh, parang ano siya, kwadrado, may kanto-kanto. Goods din yun ha, yung ibang artista, ganun yung gamit nila. Nakakalimutan ko lang kung sinong mga artista. Jimny, Suzuki. Yung dating niya kasi parang classic lang. At di siya sumabay sa modern, pero malakas yung dating niya eh. Kapag meron ka nun, hindi mo isipin parang ano eh, unang modelo. Parang modern siya. Binalik nila yung Asian style pero modern na siya. Ayan, gets nyo ba? <laughs> Ano siya, alam nyo yung owner? Di ba? Parang ganun yung nakikita kong style ng Jimny eh. Pero palagay ko mahal din yun eh. As a first car, medyo mabigat siya sa bulsa. So, negats tayo doon. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Pasok pa rin. Yun oh, ang lakas ng arangkada ng 160 natin oh. Woo! Big bike, nag-aim din ako pero soon na. Pag ano na, sobra-sobra na yung pera. <laughs> Ay, mahirap yung maintenance ng big bike guys. Hanggat maaari, syempre, nakilala nyo ako sa Honda Click, so yun. Hindi na makakasabay yung iba. Tsaka also, maintenance tayo eh. Hindi naman talaga ako super galing, pero siguro ang ina-admire ko sa sarili ko. Wow, ina-admire yung sarili. Siguro napansin ko na rin, siguro mas okay lang tayo mag-explain kaysa sa iba. Mas malinaw lang. Kahit hindi tayo yung pinakamagaling na mekaniko or <laughs> siraniko, ipagmamalaki ko lang siguro is yung sa explanation. Kasi bago tayo maglabas ng video, re-research natin, iintindihin natin kung para saan ba yon. Kasi para sa sarili na rin naman natin eh, para tayo mismo alam natin kung para saan siya. Tapos isi-share ko na lang sa inyo para kayo din, alam nyo kung para saan yun. Kumbaga di naman talaga tayo super expert. Nandun lang tayo sa malinaw natin ine-explain, malinaw natin dinedemo yung isang bagay. So kahit may expert na YouTuber na alam na lahat, kada tornilyo, kada kanto ng motor, alam niya lahat. Kung hindi niya alam i-express or i-explain sa mga manonood niya, sa subscriber niya, baliwala din, di ba? Sayang yung knowledge. Yung knowledge nandun pa rin sa nagtuturo. Hindi niya naibahagi sa mga subscriber niya. So tayo sakto-sakto lang. Normal lang tayo na motorist, normal lang tayo na rider. Pero dahil na i-share natin siya ng maayos, feeling ko, yun yung naging niche natin sa ibang mga YouTuber, mga ibang nagtuturo ng mga DIY. Wala na akong nakitang ibang Civic ah. Parang yung Civic na pula na lang kanina yung ano ah. Malamang sa malamang yun yung thumbnail natin eh. <laughs> Ang ganda kasi ng forma niya eh. Actually noon, bago ko bilhin si Pindot, binalak ko nang bumili ng Civic na yon.
Instead na si Click 160 yung bilhin natin, yung Civic na yon yung bibilin natin. Yung mga ano, nasa modelong 1990s or 2000. Nasa 100K lang yung mga yun eh. Eh ang kaso, sabi ko, baka ano, yun nga, baka negats tayo, baka soon magkasakit ng ulo, pampagawa, wala na tayo. So, kagaya ng sporty natin, tsaka sa kwento natin sa recent video, mas pipiliin ko nang mag-ipon ng extra, magtiis pa ng konti para makabili ng mas modelo, tsaka mas magandang unit, mas fresh na unit. Kasi may nag-advise na rin sa akin, tsaka sa pagkakaalam ko na din, basta yung sasakyan sa kotse, kahit sa mga motor na rin siguro, pinaka minimum para masabi mong fresh pa yung makina is nasa 10 years, nasa loob ng 10 years. Diba, 2024 na ngayon, so yung pasok sa 10 years na mga modelo is yung mga nasa 2014. Safe na yung 2015 siguro. So kung bibili ka ng sasakyan, gusto mo fresh pa yung makina. Pero maybe yung iba depende sa odo eh. Anong sasakyan to? Puro kanto ah. Parang kanto na talaga oh. Box na talaga oh. Anong kotse yan? Parang ngayon lang ako nakakita oh. Talagang tulis ng kanto eh no. <laughs> Parang kahon eh. Sheesh! Sabi pa dun sa ano niya. Bihira lang to eh. Bihira lang tong kotse na to oh. Daming kanto. Box type eh. Kung sa bahay may box type, ito box type talaga eh no. Sige, tawid. May dala ka pang alak ah. Sa mga kotse kasi, mga fresh na unit, nasa 300 to 400. Swerte ka na kung may makita kang Rush na binebenta ng 200. Ito, Kia. Goods na rin, no? Maganda yung forma. Kotse kasi, eh, iba-iba tayo ng preference eh. Pero yung para sa akin, yung subok na. Civic. Honda. Honda Civic. Kailan kaya tayo magkakaroon nun? Grabe no, sa iba barya lang yun eh. Kaya unfair talaga yung mundo eh. Barya lang sa iba, pero sa'yo pinapangarap mo, 'di ba? Pero alisin natin yung word na unfair kasi pwede nating maabot yan kung magsisikap lang tayo. Kung pagtatrabahuhan natin. Kasi hindi naman lahat ng mayayaman, biglang yaman lang yan. Di bale na lang kung naging milyonaryo sila dahil sa loto, di ba? Oy, Jimny na naman. Kanina kulay blue, ngayon kulay ano. Maganda rin yung kano ha. Parang coffee. Anong kulay ba to? Ewan ko kung anong kulay ha. Pero ayan, mga ganyang kotse. Feeling ko matibay yung mga yan eh. Ano, may kanto din siya pero yung style nandun pa rin. Parang nga siyang ano, style owner. Classic yung design, no?
Kulay kape. Mocha, yun. Mocha pala yung ano, mocha color. Grabe, nai-inlove na ako sa mga kotse. Nagmamanifest na ako eh. By the way, about sa Click V3. Hindi ko alam kung kailan tayo makakabili, pero hindi ko rin alam kung may isa-sacrifice tayong motor para makabili nun. Pero alam ko may maghihinayang sa inyo. Even ako, syempre sa atin yon, may sentimental value na. Nanggaling yon kay George, which is kay Click 125, iniswap natin. Napunta kay Scarlett. Pero alam niyo yon, minsan kasi may mga bagay tayong kailangang i-let go. Hindi lahat ng bagay mag-stay na permanent. Hindi ko naman sinasabing ganun lang kadali para sa akin kung sakali mang ibenta ko. Mahirap pa rin sa akin syempre dahil tumagal sa atin yung unit, tumagal sa atin yung motor. At talagang nagkaroon na sa atin ng sentimental value. Pero ganun pa man, tadhana na lang yung makapagsabi. Ayan, nandito na tayo sa SMP, pinakamahabang SM dito sa Pampanga. So ayun lang muna eh, para sa video na ito mga kabalen, Nax kabalen. So ayun lang muna mga kabalen. The more you click, the more you know mga kabalen. Ride safe sa inyo lahat. Manifesting sa kotse ni MOTO ARCH. Nax, bye-bye.